Hello everyone! Welcome to my channel! For today's video guys, i-share ko sa inyo yung mahalagang documents na kailangan nyong dalhin kapag kayo ay magta-travel na from Pilipinas to Hong Kong. So, bilang isang first-timer, i-share ko po sa inyo yung aking experience para doon sa mga first-timer din na nagpaplano na pumunta dito sa Hong Kong para meron din po kayong idea. Kaya ngayon, dinala ko yung aking mga documents para ma-share ko sa inyo para kapag nag-travel kayo, so naka-prepare na. Ito lang naman yung mga mahalagang dokumento na kailangan nating dalhin. Okay, so syempre, number one dyan, kailangan dala nyo yung inyong passport. Kasi dito sila magtatatak ng kung ano man yung kailangan ilagay dito sa passport mo. So, ito yung pinakaunang importanteng mahalaga. Okay? Then, next, kailangan dala nyo yung inyong vaccination certificate. Ito guys, kinuha ko pa to sa aming tawag doon, sa aming parang provincial, basta, yun na yun. <laughs> Basta kailangan meron ka nito. Pero actually, ano lang to, preparation. Kasi hindi naman to tiningnan pa sa airport. Kailangan mo lang i-provide kung ano yung sinasabi ng agency mo na kailangan mong i-provide. So, i-provide mo na para in case na hanapin, may mapapakita tayo, wala nang delay-delay sa flight natin. Ito yung tinatawag na yellow card para dun sa record ng vaccination natin. Maganda to kasi parang passport style na din. So, nag-prepare na ako nito guys. Pinuntahan ko pa to. Parang nasa 380 yata yung bayad ko nito. So, sa Batangas pa ako kumuha. Then, yung agency mo, bago ka mag-flight, ibibigay sa'yo yung lahat ng kailangan mong documents. Ang agency mo kasi ang magki-keep ng mga ganito. So, nandito yung Overseas Employment Certificate. Kailangan mo yung dalhin. Then, dalawang copy to guys. Nakalagay dito yung pangalan mo, yung pangalan ng employer mo. Okay? Then, dalhin mo din yung PDOS to eh, Pre-Departure Orientation Seminar, Certificate of Attendance. Dalhin mo yung PDOS certificate mo. Then, itong OWWA certificate. Kailangan nyo po yung dalhin. At yan ay tinitingnan sa immigration ng airport sa Pilipinas. Kailangan lahat ng documents mo ay dala mo para hindi ka na pabalik-balik. Mahirap ma-delay ng flight. Okay, so ito kailangan meron kang NC2 ng domestic work. Ito naman ay talagang required na magkaroon tayo bago tayo pumunta dito sa Hong Kong. And then, syempre, kailangan dala mo yung kontrata mo sa iyong employer at ito po ay tinitingnan din. Hahanapin to. Basta pagdating mo ng immigration, lahat ng ito ay ibibigay mo sa kanila. Ang turo ng agency, kapag may tinanong yung immigration, saka ka lang sasagot. Kapag walang tinatanong, huwag kang magsasalita. Ganun lang yun. <laughs> Pero legality naman lahat, guys. So, lahat ng documents meron tayo. At syempre, kailangan mong dalhin yung iyong plane ticket. Yung plane ticket natin ay sinesend lang yan, then ipiprint natin. Meron naman silang record niyan. Kailangan mo lang mag-print at least two pieces. Pero isa lang naman yung tinitingnan nila para sigurado lang. Ayan. Ito yung aking ticket. So, nag-print lang ako ng ticket ko. Ako na nag-print niyan. And then, ano to guys? Ano to? Immigration Department to Government of Hong Kong. Ah, yung visa. Kasi yung visa, ganito nakalaki. So, napaka-importante ng visa natin, guys. Naka-attach na din yan. Huwag na huwag niyong kakalimutan ang inyong visa at baka hindi kayo maka-apply. Yan. Then, kailangan kayo merong ito, ano nga tawag dito, guys? Yung parang account mo sa DMW. Workers Information Sheet. Ah, yung online to, yung online. Nakalimutan ko meron tawag dito eh. Parang account mo sa online ng DMW. Then, nakalagay dito yung iyong information. Parang ano din siya, parang resume style. Sorry guys, nakalimutan ko yung tawag dito. Ayan, so kailangan yung dala yan. And pre-employment orientation seminar. So, yun na nga.
PEOS pala to, PEOS. PEOS, online din to. In-online ko to, magkano yung binayad ko dito. Kailangan mo siyang i-print. Yung PEOS mo, kailangan ay about sa pagiging domestichelper. 10 reminders to avoid illegal recruitment sa PEOS nga to. So, online ko na din to ginawa. Ayan, yung visa ko. So, ayun lang guys. Yung mga nabanggit ko, kailangan meron kayo nun. Kasi yun yung tinitingnan sa immigration natin bago tayo papasukin doon sa kung anong airplane tayo. Kasi bago ka pumunta sa iyong eroplanong naka-assign, dadaan ka muna ng immigration. Tapos, i-check yung mga documents mo. Kaya kailangan na provide mo siya lahat. Okay, so ayun na. Sana meron po kayong natutunan sa na-share ko today. At kung may kulang yan documents nyo bago kayo umalis ng inyong bahay, kailangan nyo pong i-check. Mahirap na ma-delay yung inyong flight. So, magre-rebook na naman kayo. Kaya, ayan na. Dinala ko to guys kasi ito lang naman yung dala-dala ko papunta dito sa Hong Kong. Wala nang iba pa. Okay? ID ko ng Pilipinas, wala na akong dala kasi hindi naman kailangan dito. Dito naman ang magagamit natin yung Hong Kong ID. So, pagdating mo dito, i-schedule ka naman nila para sa Hong Kong ID. Yun na yung gagamitin nating ID dito sa Hong Kong. Tsaka itong, syempre, passport, ito yung napakahalaga. Kapag wala ka pang Hong Kong ID, lagi mong dala-dala yung passport mo para pag may nag-inspect man na police, so, meron kang maipapakita. Then, pagdating mo pala sa airport, meron silang binibigay na ganito kaliit sa immigration department. So, i-keep mo lang yan kasi nakalagay dito yung kung kailan ka magtatrabaho. Kasi ako nakalagay dito ay employment permitted to remain until March 2, 2025. Then, nakalagay dito yung name ng employer ko. Kaya, kailangan nakatago to. Importante din to, guys. Okay? So, ayan na. Alam nyo na yung mga list of documents na kailangan nating dalhin kapag magta-travel tayo papunta dito sa Hong Kong. Okay? So, thank you so much for watching.